Di umanong sponsor, ah, yung provider ni uh, Risa Hontiveros ay anti-Duterte. Uh, ito po ang post ni ni Mister Tiglao sa kanyang Facebook page. Okay, basahin po natin at gusto ko pong bigyan ng komentaryo ito. Risa is a public official, so we have the right to ask, how much are your lawyers charging you? five million acceptance fee. Yan. Kasi ang sinasabi dito, kung sinundan nyo po, no, ako po ay uh, nakikita ko sa Facebook uh, page ni Mister Tiglao, ay mayaman na. Parang tinatanong niya, kumita ba ng malaki ito si Risa? Dahil magdidemanda siya, nagpunta pa siya ng N B I at meron pa siyang lawyer. So hindi po mumurahin ng lawyer ngayon. Nako, sabi ko sa inyo. Kaya nga ang tanong dito, five million acceptance fee? Yun po ang tanong ni Mister Tiglao. And I agree. Pero gusto ko lang dagdagan ito. Kung mapapansin po natin, tingnan nyo po yung mga nireklamo ni Risa Hontiveros. May napupuna kayo. Sige, eh, bigyan ko kayo ng panahon. Anong napuna nyo doon sa mga nireklamo niya at pinaiimbestigahan niya sa N B I? Lagay nyo sa comment section. Pero ito masasabi ko sa inyo. Una, mga Duterte vloggers. Pangalawa, at ito ang matindi, sila po yung mga iniimbestigahan sa Quadcom. Sabi nga eh, sabi nga ng mga ibang vloggers doon, ni hindi nga nila shinare yung video nung si alias Rene. Si Boss Dada, shinare yung video ni alias Rene. Ako po, <laughs> shinare ko rin yung video ni alias Rene kasi sa tingin ko walang masama doon. Bilang Pilipino, karapatan natin. At bilang vlogger, may karapatan tayo sa ano? Freedom of speech. Di ba? Pwede tayong magbalita. Pwede tayong magbigay ng ating opinion. Nasa konstitusyon po yun. Pero ilan doon sa mga nireklamo ni Risa, itong si alias Rina, ito si alias Santo Santita, itong si alias <laughs> Linis, Linisa na si Risa, Eh yung mga nireklamo sa Quadcom. Kaya nga ang tanong, ang sponsor mo ba, ang nagbigay ba sa'yo ng abogado, Risa, ay si Tambaluslos? Ang nagbigay ba sa'yo ng budget, Risa, para sa pag-abogado ay ang House Speaker? Ang mga congressman? Kasi kung hindi po nyo maalala, ito po ay paalala ko lang po sa inyo, yung reklamo dito, yung binuksan yung kaso na na-dismiss na ni Pastor Quiboloy, nagsimula lang yan sa investigasyon dito kay ano eh, kay Ka Eric, naalala niyo yun? Hmm. Biglang nakisawsaw na to si Risa. Nagsimula lang yan sa House. Tapos sinawsawan na ni Risa. Tapos dinamay na S M N I. Pinagbibintangan lang ni Ka Eric o may tanong lang si Ka Eric patungkol dun sa budget ng House. Pinaimbestigahan si Ka Eric, dinamay na S M N I hanggang dinamay si Pastor Quiboloy. Kaya alam na alam natin ang target talaga si Pastor Quiboloy. Ang target dito, alam nyo kung bakit si Pastor Quiboloy? Dahil matalik siyang kaibigan ni Tatay Digong. Dahil gusto nilang patahimikin ng S M N I. Yan po talaga ang gusto nila. Kaya ngayon, ang dinidemanda, ang nirereklamo ni Risa, eh kahit hindi nag-share ng video, sira pa rin. Yung inimbestigahan ng Quadcom, Tricom, lahat ng Comcom dyan sa Congress. Bakit? Gusto silang patahimikin. Dahil sila ang namarkahan ng mga congressman sa pangunguna ni Tambaluslos. Kaya nga ang tanong dito, may kinalaman ba si Tambaluslos? May kinalaman ba dito ang speaker sa pag-sponsor ng mga abogado mo? May kinalaman ba siya dito sa pagsulsol, sa pagpondo ng iba binabayad kay Ka alias Rene di Umano? Sa kanya ba kumuha ng pambayad si Risa? Yan ang dapat ma-question dito. Pero kumukunik-kunik po, oh. Sila na naman. Hindi nyo po ba naiisip? At ang target dito, Duterte. Ang daming nagpakalat na vloggers dyan eh. Bakit sila lang ang kinasuhan? Even nga yung sa kabilang kampo, pinakalat yan. Sa kabilang barbero, sa kabilang parlor, pinakalat din yan. Bakit hindi kinastigo ni Risa?
Alam niyo ang ginagawa ni Risa? Nananakot to. Kasi yung mga inimbestigahan dyan sa Quadcom, sila na yung nakilala. Dahil naimbestigahan nga, pinatatahimik. Yan ay warning shot sa lahat ng vloggers. Warning shot yan. Para tumahimik kami. O yung mga katulad ko. Kaming mga Duterte vloggers. O eto, kakasuhan namin ito. Oh. Naalala nyo? Ito yung inimbestigahan ng Quadcom. O eto rin, paiimbestigahan namin sa N B I. Sila din yun. Gusto nyong magaya sa kanila? Tumahimik na kayo mga vloggers. Ganyan po ang gustong palabasin ni Risa. Excuse me po. Hindi po kami natatakot sa iyo. Gaya ng sabi ni alias Rene, nasusuka siya sa'yo, Risa. And I agree with him. Ako rin, Risa, nasusuka sa'yo. Ang daming mga Pilipino nasusuka sa'yo, Risa. Kayo nga, kayo nga, sige, yung mga nanonood dito. Taas nga ang kamay ng mga nasusuka dito kay Risa. Again, Risa, strike three ka na. Sino po ba ang gustong tumahimik ang mga Duterte vloggers? Bukod kay Risa. Kasi to si Risa may pangarap eh. May pangarap to maging presidente. May pangarap to maging standard bearer. Kaya ginagamit niya tong sitwasyon na ito, yung impeachment at etong uh, kay alias Rene, para magpasikat sa Pinklawan. Diyan sa Unitae. Para siya ang gawing standard bearer ng Pinklawan. Excuse me, ayaw sa'yo. Ang nabalitaan ko, ayaw sa'yo. Ang gusto nila si Leni. Gawing standard bearer. Kaya nagpapasikat to si Risa. And at the same time, kung siya ang gagawing standard bearer ng Pinklawan, wala siyang kinal- kalaban-laban kay V P Sara. Ni hindi aabot sa kalahati, ni hindi aabot sa one-fourth yang si Risa. So kailangan i-eliminate nila ang Duterte. Kailangan siraan nila ang Duterte. At ang mga nagpapa, nagpapakalat ng katotohanang balita about sa Duterte, of course, yung mga Duterte vloggers. Kaya tinatakot kami. Kaya binubusalan kami. At sino pa? Siyempre si Tambaluslos. Alam nito, ito hindi ito fake news. This is public knowledge. Alam natin, even si Tatay Digong sinabi gusto maging prime minister yan si Tambaluslos.
Kita mo? Yung galaw ng Kamara, galaw ni Risa. Yung pinag-initan ng Kamara, pinag-initan ni Risa. Same people. Tanong, tuta ka ba ni Tambaloslos, Risa? Tanong, ang magbabayad ba ng abogado mo ay si Tamba? Tanong, ang pumupondo ba sa mga binabayad nyo di umano kay alias Rene si Tamba? Magkakuntsaba ba kayo sa pangsusuhol kasama si Torre? Magkakasama kayo? O nagkataon lang, Risa, na bigla ka may pera, na padima-demanda ka pa, at yung inimbestigahan ng mga Quadcom, Quadcom, Tricom, Tricom na yan, ayan ding ini, pinaiimbestigahan mo sa N B I. Masyadong halata, Risa. Yung script nyo, masyadong halata. Magpaliwanag ka ng maayos. Magharap kayo. We challenge you, Risa. Magharap kayong dalawa ni alias Rene kahit sa teritoryo mo sa Senado na magkaalaman tayo.